Mayroon daw akong sisiw na kukunin. Ngayon, ang tanong kung ilan. Ayan. Ang tanong kung ilan. Kasi apat yung itlog na yon. Tapos kung ilan ang aking sisiw na makukuha, malalaman ko ngayon.
two hundred forty-three.
Ilan la? <laughs> Adwa. <laughs> Pwede na yan. Kesa kaya kala. <laughs>
Meron akong dalawang sisiw. Grabe, dalawang sisiw. Magkaiba silang kulay. Oh my goodness. Magugustuhan kaya sila ng dalawa na nauna? Let's find out. Guys, nandito na kami sa bahay. Ngayon, ang kalbaryo ko kung tatanggapin sila ng mga kuya or ate nila na nauna sa kanila ng one week. So, guys, tingnan natin kung tatanggapin sila or paano sila makikisalamuha sa kanilang mga ano, kuya or ate. So, meron akong dalawang sisiw dito. Papakilala ko na sila. Oh guys, tingnan nyo ha. Ang kanilang pagitan seven days lang. Pero tingnan nyo yung pagkakaiba. Ayan, at saka eto. Oh. Para sa mas malapit na view. <laughs> View. Kukuha ako nitong isa, tapos kukuhanin ko yung isa doon. Teka nga, halika nga muna dito. Saglit lang, saglit lang, saglit lang. Saglit lang, sasara lang natin baka ka papunta kay Amboy. Uy, wait lang. Wait lang. Oh. Tingnan niyo yung kanilang pagkakaiba. Seven days apart. Pero, syempre, maghahabulan yan sila ng laki. Once na... Ay, tinutukan niya yung kuko. Once na mapun- makakain at makainom na sila. So, guys, i-ready ko na yung kanilang lugar. Tingnan nyo naman. Para magkakakilanlan na sila sa loob. So, samahan niyo ako. Ayusin natin ang kanilang maging bahay nilang apat. Uy, tumayo ka. Bantayan mo ha. Baka, baka bumag, bumaba. Nandun kay Amboy. Baka bumaba kay Amboy. Nako, loko.
Mamadala ako, kinukuha ko sila kasi baka bumaba sila kay Amboy. Chik, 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 chik. Oh, dito muna kayo guys. Magkakilanlan kayo dyan. Chik, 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 chik. Oh, pupunta ka muna dito. Pupunta ka muna dito. Huwag niyo awayin yung mga kuya nyo. Tinutukan nila yung mga bully yung maliliit ah. Tinutukan nila yung mga kuya nila. Papalitan ko rin sila ng drink syempre. Ito na muna to sa baba. Baka mabasa yung ano. Baka mabasa yung papel. Kailangan malinis sila kasi may mga bago silang kasama sa bahay. Bali guys, ang mangyayari, meron ako dito sa ilalim ilalagay. Ayan o. Oh. Kanilang pupi! Pupi pants. Ang mangyayari niyan, maglalagay ako dito sa ilalim. Ayan. Tapos, maglalagay ako sa taas. Para once na available na at pwede na. Okay. Pag madumi na yung nasa taas, tatanggalin ko na. Bali guys, ano lang to ah. Siguro mga two days lang silang mayroong lapag na ganito. Tatanggalin ko na. Kasi, para hindi sila magganon yung, di ba yung paa nila. Pag ano kasi, pag nag-i-skip sila, pag hindi sila nakakatungtong sa grip na ganito, baka ma- malaki yung tendency na maganon yung kanilang paa, yung gumaganon, magiging kabig parada sila. So, para maiwasan yun, kailangan tanggalin to. Para mayroon na silang grip. Ma- matuto sila mag-grip dito. So, lalagay ko na sila. Dito kayo, dito kayo. Turuan niyo yung mga kapatid niyo, ha? Paano kumain. Ha? Okay. Ay, excuse me. Excuse me, guys. Nagkamali ako ng lagay sa inyo. Excuse me, excuse me. Excuse me. Atapas tilang duloy. Excuse God. Tapos maglalagay tayo ng pagkain dito. Turuan niyo yung mga kapatid niyo, ha? Oh. Oh, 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 oh. Ito na yung mga kapatid niyo. Turuan niyo. Oh. Ay, nagkakahig pa sila. Oh, yan na, oh. Tapos niyan, titimplahan ko sila ng kanilang drinks na favorite ng lahat, ang Progen Z. Siyempre.
Gamit ang aking maganda. O, di ba? Ganda, ganda, ganda talaga naman. May ganito pa, no? Pwede namang ordinary. Pero bakit ba? Gusto ko ganito. Itong Progen C ang kanilang drinks. Baka may lumabas yan, ah. Ayan. Progen C. Ayan yung mga sisiw, oh, di ba? Sisiw. Meron daw sisiw. So, pag may ganun drawing, ibig sabihin pwede sa mga sisiw. Ayan. Okay, goods. Tingnan nyo guys, hala, mag-ano yan, mag-water soluble yan agad. Walang halong biro. Siyempre, kailangan ligpitin. Baka mahangin. Matatapon, sayang. Okay. Mekos-mekos lang natin. Ganda. Ganda niya guys. Mabilis siyang mahalo, mabilis silang magtunaw. Walang sediments na natitira. Tapos, ito ang aking mahiwagang inuman nila. Sobrang napaka-effective talaga nito guys. I will, pasok ka. Diyan ka lang, huwag kang lumabas. Bibigay ko na yung tubig nyo. Oy mga kuya, turuan nyo silang uminom ha. Turuan nyo na silang uminom. Okay? Tinuturuan nila magkahig. Chik, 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 chik. Chik, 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 chik. Halika, halika. Para ma matuto kayong uminom. Oh, dito, dito. Oh. Mmm, sarap. Progen C, sarap. Ikaw din. Mmm, sarap. Sarap yan. Diba? One more time, bebe. Mmm. Ay, uminom na siya mag-isa, oh. Makita nyo, guys. Uminom na siya mag-isa. Inom ka, hindi yung tuktok ka lang ng tuktok. Minom, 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 minom. Hmm. Minom. Uminom na siya. Nagkakahig sila, oh. Basta after two days, tatanggalin na natin to para hindi madulas yung daan, yung daan, yung kanilang pinakasahig. Tapos, eto naman, ito tatanggalin ko na rin to. Para walang abala. Gupitin ko na lang saglit lang. Walang gunting. Guys, kukuha ako ng malunggay para sa kanila. Konti lang para meron lang silang pagdiskitahan. Mga dalawang ano lang. Dalawang tangkay lang yung malunggay. Sa sapat na to sa kanila, oh. Di ba?
Guys, eto na yung malunggay. Ilalagay ko dito. First time nila pare-pareho makakakita at makakakain ng malunggay. So, ilalagay ko lang dito sa bungad. Kung pu-, kung pupuntahan nila yan, much better. Kung pupuntahan nila agad-agad. Tapos, ayan. Pag ganito ko lang yan sila. Para mayroon silang thrill. Paano nila kakainin na, diba? Aabutin nila kung ano man. Kaya nilagay dito sa bungad para mabilis lang palitan pag ma-, medyo ano na, worn out na. Chick, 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 malunggay, malunggay. Chick, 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 malunggay. Chick, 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 chick. Ayaw nilang pansinin. Well, guys, for today's video, yun ang aking additional na dalawang anak ni Buttercup at saka ni Otlum. Bale, anak sila ng White Kelso at ng sweater. So guys, abangan natin yung ka-, kung ang kanilang paglaki is malaking malaki na. Hindi. Abangan natin yung kanilang step by step paglaki, katulad ng mga kuya nila or ate na dalawang to, kung kumusta sila at kung anong kanilang bonding, kung may, may magaganap bang na away or selosan. <laughs> Ah, may ganun. Pero guys, yun ang aking mga chicks, yung aking mga bagong chicks. At ako si Aling Mimay. Bye-bye!